Okay, yan. Magandang araw po sa inyo lahat. Nandito, ano pangalan mo, kabayan?
Eric po.
Eric, nandito po ngayon si Kuya Eric, asawa ni Ate Rose.
Eric po.
Nagtitinda po siya ng mga gamit sa pang tricycle. Yan. Kuya Eric po, ang kanyang pamilya ay isa sa katutuan ng programang Munting Hiling sa pamamagitan ng inyong abang lingkod, Kap Edward. Ayan, may dala-dala po siyang paninda. 200 po ang isa sa mga cover, oh. Pag kailangan niyo po ng ganito, ayan, mga cover po, mga tricycle. Ayan. Pwede po kayong pumunta sa aking tindahan. Ayan. At pwede po kayong umorder sa kanya. Kaya siya po napasyal dito, hindi para tayo benta, kundi personal lang magpasalamat sa inyong paglingkod, sa ating pagtulong sa kanyang pamilya. Ano masasabi mo, Kuya Eric? Ano mga Kuya Eric?
Nagpapasalamat po ako gawa ng natulungan niyo po kami sa aming mga bata na pagpaparal po. Gawa ng wala po talaga akong kakayanan na maibili ko po ng lahat ng kailangan ng mga bata. Eh, nagpapasalamat po ako at natulungan niyo po.
Masaya ka ba, Kuya Eric? Kahit
Opo, masaya po ako at kaya nga po ako dumaan po rito para po personal makapagpasalamat po sa inyo.
alam mo, Kuya, pagka minsan narorota ka dito sa Taytay, pwede ka magtinda dito sa akin, maglagay ka ng tali dyan, oh.
Apo.
Minsan, pagtambay ka dito, malay mo, may mga bumili, pwede nating alukin.
Apo.
Pilitin nating alukin.
Apo.
<laughs> Pagka ayaw, tutukan natin.
Ay, wag naman po. <laughs> Wag naman po.
Yan. Kaya Eric, ganun pa man, dahil ikaw ay napasyal dito sa akin.
Apo.
Ha? Dahil sa ikaw ay napasyal, gusto kitang bahagi na ng biyaya pa rin. Di ba?
Sige po. Sige po.
Eh, sabi mo nga, nakabenta ka ngayon sa Tikling, dadalawang piraso.
Dadalawang piraso.
Halagang 400, tapos ang kinita, 180.
Opo. 180 lang po.
Yun, 180, nakita nyo, 180. Uuwi pa siya ng Mabitac Laguna.
Opo. Mga masahe pa po.
Ang pamasahe, 400.
Ay, hindi naman po.
Magkano pamasahe?
Ano po ang pamasahe namin? 200 lang po.
Mau pa nga, 400 balik ka.
Opo.
Oh, 180 kinita mo, palitan pa Talagang hirap ng buhay, Kuya Eric, ano?
Opo. Minsan nga po, nahihiya ako sa boss namin kasi minsan nagagalaw ko talaga pagka ganun wala po kaming benta. Pinatay papamasahe po namin yun.
Gusto mo magtrabaho sa akin, mag-alaga ng mga manok.
Hindi po ako marunong
Magpapakain ka lang.
Baka hanapin
Ha?
po kasi, ano po eh, nagbabantay din po ako ng ano namin, halaman.
Halaman?
Yung mga konting gulayan po kami doon.
Ah, may tindahan gulayan.
Hindi po, yung pong, ano po, halaman na namin, yung tanim.
Ah, tanim.
Opo.
Para may pagkakakitaan.
Kasi po minsan kinakain po ng mga hayop, pag po may nakakawalang hayop.
Mahirap, mahirap talaga maging mahirap. Ano Kuya Eric?
Ay, ganun po talaga. Halos nga po, ano eh. Sabi nga ay, bawal magpahinga.
Sabihin niyo mga pamilya mo. Sabi mo, nandito ka na sa akin.
Hello Rose, andito ako. Tulad nung chat ko sa'yo, dadaan ako sa'yo dito pagka dito ako naparuta para makapagpasalamat kay Kap. Kay Kap Edward Pante.
Yeah.
Ayan, nandito para personal ko siyang mapasalamatan sa mga naitulong niya sa akin.
Pero naman Kuya Eric, eh, siyempre, ayaw kitang pauwi na wala ka pamasahe, di ba? Wala ka pamasahe, 400. Balik ka.
Opo.
Kaya, bibigyan kita ng pamasahe mo. 400 din yan.
Opo, salamat po.
Ano masasabi mo?
Ay, maraming maraming salamat po at nang makalibre naman ako ng pamasahe pauwi. <laughs> Sige po.
May pamasahe ka na po.
Oh, ayan, may pamasahe na ako pauwi. Binigay ni ano ni Kap Edward.
Ayan, sa programang Munting Hiling.
At ang ako niya sa programang Munting Hiling.
Alam mo na ang programa natin, Kuya Eric, pagtulong.
Opo.
Kahit papano, eh, tayo makapagbigay ng ginhawa sa ating mga kababayan higit nangangailangan.
Opo.
Di ba? Kaya sa mga nangangailangan po ng mga ganito, order po ng okra. Sasakyan, nandito. At ganoon din po, yung sa gasolina, sa mga tangke, para hindi kaagad maubos ang inyong gasolina, matuyo sa araw. Punta po kayo dito sa akin at order po tayo kay Kuya Eric. Ayan, madami. Kaya Kuya Eric, dito, pag wala po kayo, ano, dito kayo magtinda.
Opo. Opo.
Kaya in-order ko yan, lagyan mo ng tali dyan. Magtitinda tayo dito para sa'yo.
Ah, sige po.
Kaya Kuya Eric, maraming maraming salamat sa'yo.
Maraming maraming salamat din.
At sana pagpalain ka ng Panginoon, sana itulungan ka sa iyong hanap buhay.
Ayan po.
Huwag ka pa.
Opo.
Pag nandito ka sa Taytay, sagot kita, ha?
Opo. Opo, sige po, salamat po.
Salamat, Kuya Eric, ha?
Opo.
Ayan. Oh. Palitan mo na yung sombrero mo, ha?
Opo.
Oh. Ayan. Dito yung marami si Kuya. Ayan, ganda. Ganda ng ayos si Kuya. Ano masasabi mo, Kuya?
Ah, salamat po.
<laughs> May bago sombrero kaya na.
Ano po? Ay, bago na ako sombrero.
Oh, gusto mo pa ng damit?
Okay.
Oh, bibigyan pa ka ng damit. Sige. Bigay naman ng supplier natin to sa Motolite Battery.
Opo.
Ayan. Ayan, ha? Pawisan ka pa pag pinapawisan. Oh. Ayos na!
Opo. Maraming maraming salamat po, Kap.
<laughs>
Sana po eh, marami pa kayong matulungan.
Salamat kay Eric, ha? Basta pag nandito ka sa Taytay, sagot ka, ha?
Opo, opo.
Okay, marami pong salamat sa inyo at magandang araw po.
Opo.
Sa ngalan po ng inyong lingkod sa programang Munting Hiling, isa na namang tao ating nabigyan ng konting ligaya sa pamamagitan po ng programa. Maraming maraming salamat po at magandang araw po sa inyo lahat.